Hala, ganyan pala yan paggawa, no? Iba lang, iba ra siya, mga higala, og kanang makita nimo siya actual. And then, sobrang linis.
Yes. Even yung mga tao namin, makikita nyo na naka full gear talaga sila.
Kaya nga.
Gloves.
Nag-uusap ba sila?
<laughs>
Bakit parang <laughs> ang tahimik nila?
Bandawan tahimik nyo, mag-hi kayo. Ayun. <laughs> So, ganyan.
<laughs>
Ito yung sa may mixing nila.
Ano to siya na sabon, Miss Glenda?
Kojic.
Kojic. Kojic. Wow.
So, yan yung sabon namin sa Rejuve. Kaya, always ginagawa kasi everyday yung deliver namin.
Oo. Naka-organize talaga siya, no?
Ano pati yan ng FDA? Standard ni FDA. So, kailangan sumunod kami sa area, sa process. Kasi pag hindi mo na sunod yung ano ng FDA, wala kaming license. Ayan. Tapos titigas na lang siya ng kanya.
So, pwede ba yan, Miss Glenda, Kojic, pero iba yung kulay?
Yes.
Ah, pwede.
Pwedeng white, pwedeng pink.
Kasi sa pagkakaalam natin, ang Kojic is orange lang talaga. Pwede pala ibang kulay.
Actually, colorant lang yun. So, pwedeng ibang color like white, pink, yellow, green, kung ano yung gusto mo.
Ah. Ah.
So, talagang 100% you can customize. From the color, scent, ingredients, lahat. Ganun nila ginagawa.
Ngayon, may knowledge na si Habibi.
Tapos ito yung mixing. Pinakita ko kanina, di ba, yung mga nagwe-weigh ng mga ingredients.
Oo.
So, hinahanda muna doon, tapos tsaka lang nila imimix. Gaano katagal to? 45 minutes. Yeah.
So, bawat staff talaga may naka-assign talaga para mag-focus.
Yes. Yes, nakafocus talaga sila. And nag invest talaga kami sa mga ganito. Kaya yung mga machines.
Oo. Ilan ba kayo? Madami kayo dito?
Ang employees ni Brilliant ay nasa almost 1,000 na.
Wow.
So, iba yung team ni TMSI, iba yung team ni Brilliant Skin. Even this building, sila yung gumawa. Meron kaming Brilliant Builders.
Grabe.
<laughs> So, si Brilliant Builders yung gumawa ng building na to. Nag-design. Ganun.
Grabe, no? Ma-power. Grabe ka power.
<laughs>
Hala, pwede pala ganito. So, ako pa lang yung unang ano.
Actually, siya yung first na nag-visit dito. Kasi, nung pinakilala ko yung TMSI last year, wala pa kasi kaming ano nun eh. Meron kaming manufacturer na registration sa Bulacan. So, sa Bulacan talaga to lahat ginagawa. Then ito, bagong building namin. So, nung pinakilala ko to last year, sobrang dami talaga nag inquire. Kasi syempre, gusto nila ganitong formula, yung katulad ng Rejuve namin, ganyan.
Oo.
So, hindi kami, ang daming inquiries, di ba? Sobrang daming inquiries sa page nila. Tapos sabi ko, I think it's time na ituloy, kasi vision ko to, parang nabi-vision ko na tutulong ako sa ibang brand owners. Tapos yun, ikaw talaga yung first, swear.
Ah.
Ayan, di ba? Siya yung first na nag-visit dito.
Hala, grabe. Grabe man na to ka-bless, Oy.
Meron kaming mga client na malalaki din na mga brands. Sila yung pumupunta. Pero first time na may nagpa-tour kami dito.
Oh.
Ikaw yun.
Ah, grabe ka swerte, mga higala.
<laughs> So, ayan yung mga kinukure nila ng mga sabon. Ito, like this one, January 9 lang ginawa. January 9.
Grabe, no?
Tapos agad deliver.
Naka-detail by detail talaga siya.
Ayan, meron yan. Meron silang product identification tag. So, lahat yan merong batch.
So, ano to, Miss Glenda? Ito yung man-off mo sa Manila or madami kang...
Meron kami sa Bulacan. Then meron ako sa Morong. Ito talaga, tinayo ko to for other brand owners.
Wow.
So, ayan. Para talaga to sa iba't ibang brand owners.
Napakaswerte ko naman.
<laughs> Swerte din kami. Thank you sa pag-visit.
Ako yung ano, pinakauna ha. Pati yung ano, mga higala, kanang ang ilahang staff bitaw no, nga katong naghulad sa ko. Hantod alauna sa hapon, nag alas 5 na lang, 5 ka oras siguro naghinulat sa kuha sa airport. Grabe kabuutan sa mga staff nila dire.
Ah, sige.